Magandang gabi po. So, S K L. So, regarding dun sa post ko kanina, hindi makatulog, no, guilty. Bilang guilty. So, ganun talaga pag may guilt. Mahirap makatulog. Aminada naman ako dun. Char. So, yun. Bilang bagang nanay, nagi akong siguro, nagi akong sensitive or observant dun sa kinikilos ng anak ko. Siguro nga, ramdam niya na laging hati or sometimes thirty percent lang yung oras ko sa kanya, seventy percent sa mga kung ano-anong gawa. Pero, ang masasabi ko lang, kagaya dun sa huling part ng post ko, mas marami pala tayong matututunan sa bata kumpara sa ating matatanda. Nasanay lang siguro tayo dun sa parenting na kapag magulang ka, ikaw lagi yung tama. Na isinilid ko yan sa isip ko na kapag ako naging nanay or kapag ako naging magulang, bibigyan ko ng boses yung anak ko. Bibigyan ko ng puwang yung anak ko na makapagsalita, makapagpaliwanag, at hindi i-invalidate yung feeling. Kasi nung tayo ang bata, kapag tayo nagsalita, oh, nangangatwiran ka na naman, nagkaganyan-ganyan na na naman. So, nung tayo ang bata, parang nasa kahon tayo. Wala tayong karapatang mag-voice out. Hindi naman mag-rant, pero maglabas ng emotion kasi mali. Mali, bawal lang sumagot. Ang sa akin naman ngayon, let it out. Valid yung feelings mo, valid yung emotions mo. At in four years time, four years lang kasi, hindi siguro three years lang, na unti-unti na siyang nakakapagpaliwanag, unti-unti na siyang nakakapangatwiran, I would say na may kulang talaga, may mali. Kagaya na lang yung pagkakasabi niya sa akin kanina na, "Mommy, I'm sad." Sabi ko, "Bakit ka sad?" "'Cause you are not listening."
Siguro nga, dun sa point na ihing-ihi na siya, pipilitin mo ba akong sa toilet pa ihiin? Pipilitin mo pa talagang ako ang palapatin, palapitin dun sa irinola, pwede mo namang iabot sa akin. So, na-realize ko na, bakit nga ba uunahin ko yung pagpapauli-uli, ayusin yung gamit niya? Eh, ihing-ihi na nga siya. So, yun yung na-realize ko na siguro. Ihing-ihi na nga, tapos pipilitin mo ba akong sa C R pumunta? Or kunin ko pa yung irinola, pwede namang ikaw, mami, yung mag-abot. Yun yung, yun yung gusto kong paraan ng pagpapalaki na gusto nating i-cut or i-break yung norm o yung kinasanayan. Kasi sa totoo lang, sa atin na mga baguhan pa lang na magulang, asa sa'yo naman eh kung ano yung i-absorb mo at ano yung babaguhin mo bilang ikaw na ngayon yung magulang. So, yun lang ang take ko, kumbaga, bagong, parang bilang bagong nanay. So, yun, nakakagilty kasi ang tatalino ng bata ngayon. Yun naman ang hinahangaan ko sa kanila ngayon. They are not scared of showing their emotion. They are not scared of saying what they want. Na dapat naman talaga ganon. Kasi sabi ko nga, hindi porke magulang tayo, tayo lagi yung tama. Hindi ganon. Kapag mali tayo, matuto tayo magsabi ng sorry. Kapag tayo yung may kulang, matuto tayong magpuno. Ganon ko lang nakikita siya. At ang isa pang gusto kong ituro sa anak ko, sa maghapon na sabihin na natin may pinagdadaanan tayo, bilang magulang, bilang pamilya. I would say kanina habang nakatitig ako ng malayo sa labas habang naghihintay ng pagkain, ang sabi ko, ang gusto kong ituro sa anak ko, yung matuto siyang magpasalamat, gaano man kaliit ng biyaya na meron siya. Gusto ko siyang turuan na maging grateful, gaano man kaliit na biyaya meron siya. Bakit? Kasi kapag ka pinili mo at nasanay kang makita yung biyaya na nasa paligid mo, walang puwang yung mga bagay na wala ka. Walang puwang yung mga bagay na wala ka para hanapin mo. Or should I say, walang puwang ang inggit sa puso mo kapag sa katiting na bagay, marunong tayong magpasalamat. So, yun lang. Good night. Sana may natutunan tayo. And Hindi mawawala ang guilt bilang nanay. Kasi hindi naman tayo iisa ang pinagfofokusan. Nanay tayo, asawa tayo, anak tayo, all around yaya tayo, budgetarian tayo, sometimes teacher tayo. So, huwag tayong mag-guilty unless tayo talaga yung may mali. Have a good night!